Good morning, mga madam. Another day, another vlog. So for today's vlog, mga madam, ay very early in the morning. Nagre-ready na po ako para maghatid ng anak sa school. Ayan, maglagay lang po ako ng aking shiner. Alam niyo, mga madam, nakakainis talaga itong pimples ko. Nare-ready po kasi ako ngayon. Kaya ayan, meron na ito, piklat na lang. Meron na namang tumubo. Blackheads. Ito, ano yan siya? Moles. Moles. Dami kong moles sa mukha mo. Minsan napagkamalan pa tuloy na pimples. Yung ibang mga piklat. Ayan. So, naglagay na po ako ng sunblock. Ito nga pala yung ginagamit ko, sunblock. Ang ganda niya. So, mahal nga lang. May kamahalan nga lang dito, mga madam. Kasi, alam niyo naman, nasa ano tayo, nasa ibang bansa. So, mahirap talaga. At dahil medyo okay naman yung aking paningin, medyo blur na. Pero mas lalong mag-blur, guys, pag magamit ako nito. <laughs> Kaya hindi ko na lang siya gagamitin. Ito pinagmana, ano ko pa to, guys. Kay mister pa to dati, guys. Binili niya, sobrang mahal. So nasa ringgit, sa ringgit, more than 1,000 ringgit ito. Binili niya nung buntis ako kay Gavin. Pero dahil hindi na hiyang sa mata niya, okay na yung mata niya. So hindi na niya ginagamit. So aga-aga, guys, mabigat yung aking puso. Hindi naman siya masakit, pero mabigat. Dahil nga ireregla tayo. So, for today's vlog, wala lang akong ano, gustuhin ko mang mag-alis or magmasyal. Pero dahil, yun na nga, mga madam, no? Sobrang mahal ngayon pag gala ka ng gala. Tapos na po ako mag-ready. Tapos na yung mag ako mag-ready. Kaya mag-lipstick tayo, mga madam. Mag-lipstick tayo para maghatid ng estudyante. Tapos mamaya, ihatid ako pa uwi agad dito, mga madam, kasi mayroong magtatrabaho sa septic tank namin. Kasi, na ano ba, na, ano tawag yun? Kasi pag sa malayo tinatawag sumbat. Pag sumbat, may nakabara ba? May nakabara doon sa malaking septic tanks mo. Okay lang. Pag sunblock lang ako, mga madam, hindi na ako naglagay ng kung ano-ano sa mukha ko. Ganyan yung mukha ko paglaro, mga madam. Hindi ba? Okay na ang mukha ko ngayon, mga madam. Sana laging ganito. <laughs> Laging ganito, mga madam, no? So, good morning, mga madam. Morning, mga madam first. Uy, good morning first. Ayaw man mag good morning. Good morning to my vlog. Good morning, guys. Today is
I have no mood to say it.
No mood. Why are you no mood?
So, ayan mga madam, buksan natin ang pinto para klaro. Sobrang tamlay ko ngayon, mga madam, no? Lagi naman ako natutulog, pero dahil nga may regla tayo, ganito ang morning dito, ganito ang morning dito sa area sa aming barangay, mga madam. Dito ang aming barangay. Pero hindi natin malibot yung sentro, mga madam, dahil malaki po. Ayan po ang aking asawa doon, nag-take away po ng food, ng breakfast namin. Ayan, harang na ang gold na sasakyan. Sana all gold. Ikaw, hindi na ko nimo bukbukon. Ha? You don't punch me already. Bad boy man nini mag-punch man kay mami. Ah, ayan guys. Kulatahon ko niya, guys. Oy, pag dili masulod yung gusto.
No, No noodles, huh?
Patay ka ano?
No nothing noodles. Noodles in here already.
Already have noodles.
Why did you buy them?
Huh?
Because they're delicious.
I do not like that. You know I don't like that.
Oh, you don't like the noodles there? Okay lah, buy that. Eh? Never mind.
I don't like that.
You're so bad boy. Now you grown up already, you bad boy.
Yes. I'm being serious.
Serious? I'm serious. You think I'm not serious?
Huh?
Ah, magbili ka na lang din, daddy. Noodles niya, daddy. Kapoy kayo makig-away ang bata, guys. Oy. Basta buntag sa'yo, guys. Mas mulabaw gid siya. Kay kung sa balay pa ni, guys, awaan na, guys. Nag-andam na ko og latigo. Kung mamili siya pagkaon, dili na ko pakanon. Mao na akong style sa tinuod lang. Pero siyempre guys, inahan man ta, ginikanan man ta, maluoy ta, mabalaka ta, pero ato na lang usahay atong sabton, no, kinahanglan taas na ato atong pasensya. O, gawas mo itong duha. Sumbagay mong duha diha. <laughs> Grabe, no. So yung kinaiya ni Gavin, ang ugali ni Gavin talaga nakukuha niya sa tatay niya, guys. Ganun ganun si Johnny eh. Kapag ayaw niya, ayaw niya talaga. Ganun. Ako may minsan mapilitan pa eh. Ewan ko eh. So, dito sila bumibili banda sa ano guys, sa ano yan. Buksan natin ang pinto at ang bintana. Doon oh. Ayan, may mga restaurant dyan. Hindi ko alam kung nakikita nyo dyan sa loob. Oh. Nandyan sila bumibili kasi pag dito kasi sa ano guys, ay doon sa binibilhan ng breakfast. Bumibili lang ako ng breakfast guys, no? Kasi nagpabili lang pala ako ng breakfast ni Mister kasi uuwi ako agad ng bahay, magpahatid ako after namin maghatid kay Gavin. Sumama talaga ako kasi pinapakain ko yan siya dito sa loob ng sasakyan. Tapos bago namin ihatid sa school kasi gusto ko masiguro na kumakain talaga siya ng maayos ng morning. Kasi pag ano guys, pag hinahayaan ko siya guys na siya lang magkain, hindi niya nauubos ang pagkain at saka Nadudumihan yung uniform. So, ayaw ko ng ganon. Ayaw ko yung napaka-OC kong klaseng tao. Napaka-OC ko talaga, lalo na sa bahay. Kay Gavin, sa mga anak ko. Ganun ako, guys. So, sumama ako kahit medyo mas mabigat yung pakiramdam ko, guys, kasi nga may ano tayo, guys, may buwanan tayo. So, nai-stress pa ako doon sa bahay kasi dami na namang problema doon. Eh. Iwan ko ba yung bahay na yun? Since na lumipat kami dyan, ang daming problema. Alam niyo yun, yung nirenovate mo na, problemado pa rin. Ngayon, hanggang septic tank na naman ang problema. Kahapon, binabawasan nila ng, alam niyo yun, walang peace of mind, laging may sira, laging may problema. Hindi pa naman sabay-sabay, unti-unti pa naman. Yung tiles, bigla na lang natuklap. Na kung akalain mo parang may dumadaan sa ibaba ng lupa, wala naman. Tapos, dalawang beses pa yung nangyari, no? Ang lakas ng music. Ay, may music pala itong sasakyan, guys, no? Ito, patuloy lang natin yung chika natin mamaya, guys. Ay.
Copyright, dude.
Ay, nako.
But if it still counts as copyright, that is not your fault.
Ayan guys, nandito tayo sa Damai. Palabas na po kami kasi tapos na nagbili ng breakfast ang bata nga supakiro. Itong area guys, iba na naman ito dito. Itong area na to guys ay nasa Damai Point tayo or ayan oh, Damai Point. Hindi nyo na klaro. Hirap kasi mag-vlog guys pag ano, nasa loob ng sasakyan, ang bilis ng takbo. Lalo na pag wala masyadong ano. So, nandito na kami sa highway. Lumabas na kami sa highway.
看世间百态，人生在外有好有坏的。这点风呢，我没见过，没开玩笑，还是 hold 得住的。等我帮你，OK 啊，你不要碰我，碰什么？你不要碰我，我警告你不要碰我，马上去对面，过去，不要碰到我，警告你啊！不发我，不发我，当我是病猫是吗？去对面，这个手段搞什么？来，谢谢。你喝多两杯，回家睡觉喽。哎呀，你不碰到我，你行你的路，不要碰到我。啊，姐姐来，呢個你㗎？嗱，我哋幫你還清佢，之後你哋早啲翻去咯。好嘛？仲未食飯係嘛？嚟，早餐冇得食啊，我請你食。
注意前车。
早餐，早餐請你食啊！嚟，這個雞蛋多少錢一隻？嚇？公雞定係母雞啊？母雞係嘛？係同你講，同你講，啊，同你講，真係好嚇人啊！
那最走老的，你跟他讲什么道理呢？我一退一步，他就前一步，我为什么那么大声的跟他讲话？明白吗？我让他3分了，还得不进取的话，我就不忍让了。激不激气啊？我让他了，再得寸进尺的话，我就把他斩了。1斤7啊，1斤7多少钱？25.5块是吧？来给30，给30块钱，拿钱。来，站住啊，自己的该多的啊！好，我走了啊。陣間我放低嘅就好閪冇面噶，我同你講啊。这个但是这个不能，因为为什么？现在什么社会啊，我还动手？他碰我一下，我躺在地下，我明天去看车了，我干这种事情，是吧？没必要。
You touch, you rogol, you stay. Dari kes Zaira Karina, kes buli di Johor yang menyebabkan penggaran otak, kes rogol berkumpulan sampai berani untuk merakamnya, ke kes terbaru yang berlaku pada pagi ini di mana adik yang berumur 16 tahun ditikam sampai mati. Saya risau kerana dalam beberapa ucapan saya lepas, saya kongsikan data dan statistik yang menunjukkan di mana sekolah kebangsaan yang sebelum ini merupakan pilihan utama bukan setakat golongan pertengahan atau B40, tetapi orang kaya pun memilih sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama mereka. Tetapi dari tahun ke tahun trend ini telah berubah. Kalau tidak ada intervensi yang besar dan drastik, saya risau jurang ini makin lama makin teruk dan defisit kepercayaan ini kalau tidak dipulih, akhirnya sukar untuk kita perbaiki.
You touch, you rogol, you stay. Dari kes Zaira Karina, kes buli di Johor yang menyebabkan penggaran otak, kes rogol berkumpulan sampai berani untuk merakamnya, ke kes terbaru yang berlaku pada pagi ini di mana adik yang berumur 16 tahun ditikam sampai mati. Saya risau kerana dalam beberapa ucapan saya lepas, saya kongsikan data dan statistik yang menunjukkan di mana sekolah kebangsaan yang sebelum ini merupakan pilihan utama bukan setakat golongan pertengahan atau B40, tetapi orang kaya pun memilih sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama mereka. Tetapi dari tahun ke tahun trend ini telah berubah. Kalau tidak ada intervensi yang besar dan drastik, saya risau jurang ini makin lama makin teruk dan defisit kepercayaan ini kalau tidak dipulih, akhirnya sukar untuk kita perbaiki.
Good morning, guys. Dito na ako sa bahay. Nag-breakfast muna tayo, guys. So, naghintay lang ako sa mga worker na magpunta. Hindi ko alam, mga isa lang yata o dalawang tao magpunta ngayong araw para mag-ayos doon sa septic tank. Ano na po kasi yung septic tank, guys, sobrang luma na ba? Since pinatayo itong bahay, hindi nila na-check na maayos. So, may coffee pala ako dito. Nagawa na lang ako ng sariling coffee, guys. Kasi may coffee naman kami sa bahay. So, ang ginagamit kong coffee yung ganito, yung coffee ko. Coffee ko siya. So, walang, ano lang, ganyan lang. Lagyan ng parang tea style. Tapos gatas. Ang tawag dito sa kanila ay kopi kawin. Kopi kawin meaning if ano talaga natin, specific talaga natin yung meaning is coffee kawin, coffee milk, I mean, coffee married. Kumbaga yung coffee at saka yung gatas, sinahalo. So, tawag nila dito kopi kawin. Yung kawin, married yun. Married. Tamis. Nadamihan ko yata ng gatas. Pero okay lang. Dito lang ako nahiyang sa coffee na to, guys. Pero hindi ko alam sa ibang coffee kasi hindi ko naman na-try. Pero yung coffee na pure talaga at ano ba yung klaseng coffee ba? Naging high ako, 3-in-1 coffee. Para akong lumulutang. Nahihilo ako. Kung sa Bisaya pa, gikabuhi. Kabuhi ko, guys. Sinisikmura ako, ganun. Tapos nag-take away lang din ako ng breakfast. Ganito talaga ang buhay namin dito, guys. Lagi kami nag-take away ng breakfast. Take away lang talaga. Bihirang-bihira lang ako magluluto dito sa bahay ng breakfast kapag example, gipit na gipit sa pera, tapos tinatamad maglabas, ganyan. May mga time talaga na gano'n. Pero dahil kahit gaano pa naman kawala sa mood maglabas, pag time na school days, lalabas at lalabas talaga kami mag-asawa. Kasi ihatid namin si Gavin sa school, ang anak namin. So, no choice. Makadaan ka talaga ng restaurant. Ganun. Kain muna tayo, guys. Nag-take away lang ako. Yan po yung aking ulam. Yung bunganga ko, magkain ako, guys, may nagkaroon yata ako dito ng jaw. Anong problema ng masakit dito ba? Ito, yung bunganga ko, i-open ko ng malaki. Masakit yung bones dito, yung joint. Ay, hindi ko mabuksan ng maayos ang bunganga ko.
Ito yung ulam ko, may talong. Ayan po, may talong tayo. May tauho. Tapos may favorite. Yung kulit ng, yung balat ng baboy. Ang sarap. So, ganito pala yung mga breakfast dito, mga pagkain. Lalo na mga Chinese yung mga tao dito. Tapos mga Malayo din, mayroon din silang mga pagkain na kanila din. Pero depende lang, mga fried rice, fried rice. Ang daming mga halo-halo. Marami namang mga choices. Sarap. Kain tayo, guys. Tagal ng workers, guys. Hindi na ako sumama sa asawa ko doon sa restaurant. Dahil nga sa kanila, pero hindi pa rin sila dumating. Ang oras na ngayon. Ay, maaga pa pala. 7:14 pa pala. Dapat kasi ang usapan 7:30. So, nandito na sila 7:30. Sarap ng coffee, guys. Coffee ako, guys, isang araw, isang beses lang. Minsan naman hindi ako nagko-coffee. Minsan tea lang talaga, tea. O minsan warm water lang. Ay, kasi iniwas-iwasan ko din yung coffee. Minsan-minsan lang talaga. Minsan once a week. Minsan twice a week. Minsan makatatlo din ako sa isang linggo. Kasi nagdepende sa cravings ko. So, grabe yung ano, guys eh. Wala akong pagkain. Hindi ko na mapasok bunganga ko. Yung sakit.
Hindi na kasi ako nakapagtawa-tawa dito, guys. Puro seryoso na lang yung pamumukha ko dito. Hindi naman kasi nakakatawa itong mga kasamahan ko sa bahay, yung mag-asawa, yung asawa ko at saka mga anak ko, mga pasaway eh. Hindi marunong mag-joke. Puro pa stress. Mga pasaway. Yung asawa ko kasi wala naman yun siya sense of humor, guys. Hindi siya magaling sa joke, hindi marunong mag-joke. Puro ano yun siya, puro beast mode. Sila lang, mga magkaibigan, magkaintindihan, mga kaibigan niya. Pero pag sa akin, ako, birang-bira lang ako matawa niya. Lagi, lagi, palagi yung inis, palagi yung galit ko. Hindi kami magkasundo palagi. Hindi kami magkasundo palagi sa totoo lang. Kaya minsan magpaplano ako, sarili, plano ko lang, sariling kilos. Ako lang talaga ang very supportive dito. <laughs> Supportive naman din ang asawa ko sa ibang mga bagay, pero hindi sa lahat ba. Alam niyo yun, yung mag-asawa na hindi magkaintindihan, mahirap din. Kaya mabigat sa loob. At saka may plano ka, gusto mong gawin, hindi ka suportado bilang asawa. Hindi talaga mag-work. Kaya ako, sinasarili ko na lang yung mga plano ko. Minsan, i-share ko sa kanya yung gusto kong gawin. Pag andyan na, nagugulat na lang siya. Ganun. Kaya hindi pwedeng umaasa sa asawa, guys. Dito, guys, lalo na pag asawa mo Chinese, kailangan talaga kumilos ka. Hindi ko naman nilalahat, guys, ha. Karamihan lang. 99, 99%. May 1%, may 1% pa rin naman asawa na perfecto. Pero wala naman talaga perfecto kung tutuusin eh. May faults pa, may flaws pa rin yun.
Pero hindi na natin yun, ano, hindi, depende na lang yun sa mag-partner kung paano nila i-work out yung relationship nila. Kasi sa sitwasyon ko guys, kung alam niyo lang, I am the kind of person na very expressive po, lalo na sa mga kaibigan. Pero hindi ko naman yun inaano talaga. So hindi yun ibig sabihin na ganun yung asawa mo, hindi mo tanggapin. Hindi, suportahan mo pa rin. Pero mahirap kasi yung time na ikaw yung kailangan na support tapos hindi ka sinusuportahan kasi mas gusto niya, susundin yung gusto niya, ganyan. So hindi mag-work yung mga plano. Like business, hindi mag-work. Kasi dito, mga ugali ng mga Chinese, magsarili yun sila, sariling business sa kanila yun. Kanila yun, walang asawa-asawa doon. Walang anak-anak doon, sa kanila yun. Tapos, pag gusto mong makialam sa negosyo nila, guys, hindi yan kagaya sa mga Pilipino, guys. Na pag business ni Mister, kasama na si Mrs., no. Hindi ganun. Sa kanila, sa kanila lang yun. Hindi yun siya ganun. Ikaw asawa ka lang, sa bahay ka lang, ganun yun. Kultura nila. Pero pag ikaw asawa, ikaw ang asawa, Pilipina, nagbukas ka ng negosyo, siyempre kasama si Mister doon. Kasi siya ang lokal. Siya ang may mga ano sa document. Pero kaya mo naman din kasi at siyempre, kasama ka rin doon. Siyempre, may karapatan ka kasi sa business mo naman yun. Pero yun na nga sinasabi ko na depende pa rin yun sa sitwasyon, na depende pa rin yun sa inyong mag-partner. Depende yun sa inyo kung paano ninyo i-handle yung sitwasyon, yung mga ugali ninyo, yung mga nakasanayan ninyo, yung mga gusto ninyo sa buhay. Kailangan marunong kayong mag-adjust. Kasi kami, bakit kami tumagal ng mister ko kahit ganun ang ugali niya, ganito ako. Ano lang yan, pag-iintindi. Respeto at pag-iintindi. Yung love, mag-follow lang yun ang love. Ako, aminado naman ako guys na hindi talaga perfecto yung aming mga relasyon. May away talaga yun. Huwag na lang tayo mangarap ng mga perfect na imposible po pag mayroong walang flaws. Imposible. Pero kami lang yung mag-asawa na hindi talaga nag-aaway dahil sa pera. Nandito na sila guys.